Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una higit sa lahat, ating damhin ang presensya ng ating Panginoon. Ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga mapasaat, mga kagabay, pagbibigayan, pagpaparaya, ito ang inilagay sa ating mga puso ng Diyos. Huwag tayong magiging makasarili. Kung may nangangailangan ng ating tulong, kailangan sa abot ng ating makakaya, tutulong tayo. Huwag tayong magiging makasarili sapagkat may kasabihan, ang makasarili hindi makakapasok sa langit. Sa madaling salita, ano ba ang katumbas ng langit dito sa lupa? Kasiyahan sa buhay, kaligayahan sa buhay, katahimikan, kapayapaan sa pag-iisip, kapayapaan sa paninirahan. Ito ang mga gantimpala o mga ipagkakaloob sa Diyos sa isang taong mapagparaya at mapapagbigay. Ihalimbawa na lamang natin, may dalawang kambing na tatawid sa isang tulay na nagkakasalubong. Ano ba ang ginagawa ng mga kambing sa ganitong sitwasyon? Mapansin natin na aatras yung isa, pagbigyan yung isa. Kung yung mga hayop na yun, yung mga kambing na yun, ay marunong magparaya, marunong magbibigay, ano pa tayong tao? Huwag natin tularan. Kung mapapansin niyo, yung mga alimango o yung mga alimasag, makikita natin habang sila ay naglalakad, sila ay naghihilaan. Inihila ng sumusunod yung nauuna. Kaya mapapansin natin na ang mga alimangong yan, sa halip na makatawid sa gusto nilang tawiran, hindi na.
Ganyan din ang taong makasarili. Ang taong makasarili, masungit, inggitero, mapagpanira ng kapwa. Sapagkat ang iniisip lamang niya ay ang kanyang sarili. Ang iniisip niya, tama na sa kanya. Siya lamang, ha? Siya lamang ang may kaya. Siya lamang ang nasa itaas. Magpaparaya tayo, magbibigay tayo. Pag mayroon tayong makikitang halimbawa, halimbawa nakapila tayo sa isang bangko para magbayad tayo o mag-withdraw tayo o ano man ang gagawin. Nag-aagawan tayo. Magiging sa sasakyan, nag-aagawan tayo. Makikita natin kahit na yung mga senior citizen na sumusunod, ayaw natin pagbigyan, ayaw natin magparaya. Gusto natin ang nauna. Sabi nga, ako muna, ako muna, ako muna. Magiging mapagbigay tayo, lalong-lalo na sa mga talagang nangangailangan, lalong-lalo na sa talagang dapat tutulungan. Marami sa atin ang nagbibigay dahil sa may inasahang babalik. Nagpapautang tayo dahil alam natin makakabayad ng utang at maaring sobra pa ang ibabayad. Marami sa atin ang ganyan, makasarili. Akala'y sa kanya na ang mundo. Ang sabi ng Panginoon, tulungan ang mga dukha o ang kapwang mga dukha, lalong-lalo na ang mga nangangailangan. Sapagkat ang gawa nating mabuti sa kapwa, ang gawa nating pagbibigay sa kapwa, lalong-lalo sa talagang mga nangangailangan ay ginagawa natin sa Diyos. Pagka mayroon tayo, magbahagi tayo sa mga nangangailangan. Minsan nga, may tatlong magkapatid na ang panganay ay may kaya. Ang pangalawa, medyo nakakaraos sa buhay. Ngunit yung pangatlo, dahil nga sa sabi nila tamad, hindi nakapag-aral, eh medyo hirap sa buhay. Hindi naman hirap na hirap.
Ngayon, itong kuyang ito na mayaman, nilapitan ng pangalawa at ang sabi, "Kuya, nangangailangan ako ng pera pambayad sa tuition fee ng aking anak. Walang-wala ko ngayon sapagkat hindi ako nakapag-withdraw sa bangko at mayroon pa akong hinihintay na magbabayad sa mga may utang sa akin." Abay, agad na bumunot si kuya. Hindi na tinatanong kung magkano kailangan. Basta sinabi, "O ito, 10,000 ito. Baka kulang pa, sabihin mo." Ngayon, isang araw ang lumapit sa kuyang ito ay yung bunso nila na sinasabi natin walang-wala o hirap sa buhay. Sabi, "Kuya, ikakasal bukas ang aking panganay. Sana matulungan mo ko." Bumunot, 200, 300 at sabi, "Pakasal-kasal ka pa, hindi mo naman kaya. Eh, huwag ka nang maghanda, pabayaan mo na." Nagbibigay nga, ngunit maraming sinasabi. Sa unang kapatid niya, binigyan kaagad, malaki. Hindi ito ang pagbibigay o ang pagpapalayo o ang pagtutulong na nais ng Diyos sa atin. Ang nais ng Diyos, ang ating pagtulong, ang ating pagbibigay, may pagmamahal. Sabi nga ni Santa Teresa ng Calcutta, alam naman ninyo, kilala naman ninyo si Mother Teresa, eh, buhay pa noon, itinuturing pa na isang santa dahil sa kanyang mga pagtulong, sa kanyang mga kawanggawa, na talagang may pagmamahal, sa kanyang paglilingkod na may pagmamahal. Sabi nga ni Santa Teresa ng Calcutta, maaari kang tumulong na walang pagmamahal, ngunit hindi pagtutulong yan. Ngunit hindi ka maaaring magmahal, hindi ka maaaring tutulong kung wala kang pagmamahal. Maaari kang tutulong kahit na wala kang pagmamahal. Walang pagkakaiba sa mga tinatawag nating ayuda sa panahon ng halalan. Ayuda dito, ayuda doon. Tulong dito, tulong doon. Sapagkat kailangan ang manalo sila. Kapag ka sila ay manalo na, babawiin na nila yun.
Yan ang katotohanan dyan. Kaya tayong mga kayang tumulong, tayong kayang magbigay, tayong kayang magparaya, magpaparaya tayo, magbibigay tayo, tutulong tayo. At huwag natin pipiliin ang ating tutulungan na may inasahan tayong kabayaran.